Wow. Hey, hey! Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back to my channel at eto na naman ako. I'm very happy and excited to share sa inyo ang isang video na papakita ko na naman sa inyo yung bunga ng aking mga pinaghirapan dahil eto kaya ako nagbibideo, gusto ko kayong ma-encourage at ma-share sa inyo yung joy na nararanasan ko na ako ay nag-aani ng aking mga itinanim. At totoong totoo po yun na talagang kapag ikaw ay nagtanim, tiyak merong aanihin. At ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung aking unang-unang bunga, unang-unang pag-aani ng aking mga itinanim na pechay. Ayan po. Let's go, samahan nyo ako. Ako po ay mag-aani ng pechay ngayon. Let's go! Ayan, papunta na ako ngayon sa aking taniman ng pechay at papakita ko sa inyo yung aking mga unang-unang tinanim na pechay. At talagang ito ay medyo talagang pwede nang anihin at napakasarap ng pakiramdam kasi talagang alam mo yon, pag nangailangan ka ng gulay, madali ka lang kumuha dahil meron ka mga itinanim. Diba? Kaysa mas masarap yung manguha ng gulay dito sa mga itinanim mo kaysa bumili sa palengke. Kaya eto, papakita ko sa inyo yung aking mga tinanim na pechay na pwedeng-pwede nang anihin at ngayon ay mapapakinabangan na. Ayan, nandito na ako sa taniman ng pechay at nakita nyo naman itong pechay na ito, di ba? Medyo talagang dapat nang anihin kasi meron ako mga bagong itinanim ay kaya dapat ko na talagang tanggalin to. At ito na. Ayan, ito na oh. Napakasimple lang.
Hey, eto na ako ngayon at papakita ko sa inyo yung aking mga inaning pechay na talaga namang napakalulusog. Ayan, tingnan nyo, ang lalaki ng dahon. Oh. Ayan, oh. Diba? So, ayan. Ha? Napakasaya ng pakiramdam na kapag meron kang itinanim, meron kang aanihin. At talaga naman itong mga pechay na to ay napakaganda, napakalulusog. Ngayon, paano ko ba to itinanim? Yan. Abangan nyo sa aking mga susunod na video dahil isi-share ko sa inyo kung paano, gaano kadaling magtanim ng pechay at ano yung mga health benefits nito. Ha? At yun din ang gusto ko i-share sa inyo, yung joy, yung kagalakan, yung kasiyahan na talagang napapakinabangan mo na yung iyong mga itinanim. At eto, tinan mo, oh, napakalaking katipiran nito, di ba? Hindi mo na to bibilhin sa palengke. Ha? Ang mahal-mahal ng mga gulay ngayon, pero ayun, pwede ka naman pala magtanim, di ba? Sa harapan ng bahay mo, kahit sa terrace, sa roof deck, pwede. Kaya sana ay na-encourage kayo dito sa aking video. Yun ang reason kung bakit sinishare ko itong aking mga video, kasi gusto kong i-encourage ang ating mga kababayan, mga kaibigan na kung may chance lang din na pwede naman tayong magtanim, magtanim tayo kasi talagang napakasaya. Lalo na pag ganitong umaani ka na ng iyong pinagpaguran. Ayun po. Maraming salamat. Sana na-encourage kayo at huwag niyo naman kalimutan na like, share yung ating video at syempre mag-subscribe at yung bell, i-click niyo na rin para updated kayo sa ating mga susunod na video dahil marami pang susunod na video na isi-share ko sa inyo na alam ko na kahit papaano ito ay magbibigay ng encouragement sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye.